Sa pagpapatuloy ng Publishing Ministry sa Baguio City, dalawang mahalagang aktibidad ang isinagawa: ang Subscribers Harvest at ang Bi‑Union Publishing Convention na layong palakasin ang mga manggagawa at ipakita kung paano kumikilos ang Panginoon sa pamamagitan ng mga pahina ng aklat. Para sa balitang may pag-asa mula sa Publishing Ministry, inihahatid ni Jackson Claudio.
Dalawang mahalagang pagtitipon ukol nga sa gawaing pampaglilimbag ang matagumpay na isinagawa kamakailan dito sa Baguio City na siyang tunay naging malaking pagpapala at biyaya sa lahat ng mga dumalo. Una, isinagawa ang kauna-unahang Subscribers Harvest na dinaluhan ng mga matagal ng taga-suporta ng Literature Ministry, kabilang ng mga government workers, empleyado ng pribadong sektor at iba't ibang individual mula sa iba't ibang panig ng bansa. Sa programang ito, naging tampok ang mga patotoo ng mga subscribers na nagsabing malaking tulong sa kanilang pamilya, edukasyon, kalusugan, relasyon at pananampalataya ang mga librong kanilang patuloy na tinatanggap mula sa mga literature evangelists. Ang mga aklat ay naging kasangkapan nga upang mapatatag ayon sa kanila ang kanilang mga espiritual at pang-araw-araw na pamumuhay. Ikalawa, kasunod nito ang kauna-unahang Bi‑Union Literature Evangelist Convention na ginanap kamakailan sa temang Called to be Faithful. Dinaluhan ito ng mahigit apat na raang delegado mula pa sa Northern at Southern Luzon Philippine Union Mission at ang layunin ng pagtitipon ay palakasin, pag-isahin at pasiglahin pa ang mga manggagawa ng larangan ng Literature Ministry. Binuksan ang programa sa isang makulay na processional parade sinundan ng mga inspiradong mensahe mula kina Pastor Daniel Malabat at Pastor Jose Sabat Junior Tampok sa mga plenaryo ang mga napapanahon at mga mahalagang paksa kagaya ng Revitalizing the Mission, papel ng Spirit of Prophecy sa gawain ng Literature Ministry, mensahe naman ukol sa tunay na diwa ng pagkatawag bilang isang literature evangelist.
Ang layunin ng uh, convention na ito ay to inspire L E, to recognize at uh, sila ay mas lalong uh, maging uh, matagumpay sa kanilang paglilingkod at sa kanilang pagbabalik sa field ay magawa nila ang mas lalong pinakamabuti at pinakamainam na paraan ng paggawa at lalo pang maraming mahanda sa pagdating ng Panginoon na mga subscriber na tatanggap sa Panginoon sa pamagitan ng bautismo.
Sa araw naman ng Sabat, tampok ang mensahe ni Elder Maroni kung saan binigyang diin niya ang kahalagahan ng katapatan at patuloy na pagtugon sa panawagan ng Diyos. Isinunod ang mga patotoo sa hapon, commitment message at isang makulay na cultural presentation naman sa gabi. Ang buong programa nga ay pinangasiwaan ng mga opisyal sa pamumuno ni Pastor Abraham Del Rosario at Pastor Armando Ogmar. Tunay ngang ito ang ating panahon upang muling buhayin, palawakin at patatagin ang misyon sa pagpapalaganap nga ng mga aklat na nagbibigay liwanag, pag-asa at kaligtasan.
Ang mga credential L E at licensed literature evangelists, sila'y nagpakita ng napakahusay na pamamaraan, hindi lamang po sa larangan ng pagbebenta ng mga aklat, kundi sa paghihikayat din ng mga kaluluwa. And that is why napakahalaga na sila din, para tuloy-tuloy ang gawain ng Panginoon, ay kinakailangan na ang mga literature evangelist credential and license ay gumawa din ng kagaya nilang mga L E upang mag-multiply ang mga manggagawa ng Panginoon, maging movement ito para sa isang malawakang saturation ng pangangaral ng salita ng Diyos para sa printed pages. Ang printed pages ay ang kanyang pinakamataas na hangarin ay to exalt God and to prepare people for the soon return of Jesus Christ.
Lahat nga ay puspos ng mga inspirasyon at nabago bilang mga literature evangelist. Tunay nga ang pagtitipon ng dalawang union ay naghatid pa ng mabiyaya at pagpapala sa lahat ng dumalo. Naghahatid ng mga balitang may dalang pag-asa mula dito sa Baguio City, Jackson Claudio para sa Hope Today News.